Eto, sa usaping legal natin ngayong araw, 25 congressman ang dumagdag sa bilang ng mga pumirma sa pang-apat na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kaya naman nasa 240 na ang kabuuang bilang ng mga mambabatas na nag-impeach sa Vice Presidente. Nauna nang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na walang kinalaman ang ehekutibo sa impeachment ng Vice Presidente. Sinabi naman ni Senate President Francis Escudero na walang magaganap na impeachment trial habang nakabreak ang Senado na nakatakdang mag-resume sa Hunyo 2. Samantala, sa isang press conference kahapon, sinabi naman ni Vice President Sara Duterte na Nobyembre pa lamang ng nakaraang taon ay nakahanda na ang kanyang opisina sa impeachment. At sa puntong ito, ang tanging masabi lamang niya ay God Save the Philippines. Kaya naman sa ating tanong sa bayan ngayong Sabado, February 8, 2025, sa iyong palagay, dapat na bang simulan ng Senado ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte? Sa iyong palagay, dapat na bang simulan ng Senado ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte? Ayan ho, mag-text na inyong opinion sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o mag-comment sa ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. At syempre, nagulantang nga ho tayo, ang buong bayan nga ho, at itong impeachment ho na ito ay hindi ho gumagalaw, no? Simula pa ho nung November, December, no? At dalawang buwan na ho halos sa Kongreso, no? At yun nga ho, itong nakaraang linggo ay sinasabi nga ho biglang nagkaroon ng fourth na impeachment complaint, no? Na kung saan 240, ngayon ho, nasa 240 congressman na ang lumagda doon sa impeachment complaint ho na yun. So 240 out of 306, ayan ho ay more than one-thirds na ho. More than one-thirds ho ng bilang ng mga congressman. Kaya ho, kung kayo ay nagtatanong bakit biglang diniretso na sa Senado at hindi na ho ito dininig doon sa House Committee on Justice, ay ayan ho yung kasagutan. Kasi ho yung fourth na impeachment complaint, ang lumagda ho dyan ay more than one-thirds ng kabuuang bilang ng mga membro ng House of Representatives.
So napakadami ho nito, no? Initially 215 lang ho yung pumirma at ngayon ho nadagdagan pa ng 25. Kaya naging 240 na ho yung pumirma doon sa fourth na impeachment complaint. At matagal nga din hong hinintay itong fourth na impeachment complaint. Kung matatandaan niyo ho, no? Tatlong impeachment complaints ho yung inihain sa Kamara simula nung Disyembre pa lamang, no? Para ho ma-impeach si Vice President Sara Duterte. At syempre ho, no, yung fourth na impeachment complaint, dahil nga po one-third na yung bilang ng mga congressman, more than one-thirds na yung bilang ng mga congressman na pumirma dito, ay dinirekta na ho itong i-transmit sa Senado. At ito na ho yung magsisilbing articles of impeachment. Articles of impeachment na didinggin ho, no, ng Senado at magiging ho silang impeachment court. Kaya ngayon ang bola ay nasa Senado. Kaya lang ho, syempre, nagkaroon na ho ng break, no, yung sesyon ng Senado. Ito nga nakaraang linggo din ho. At mag-resume ho sila sa Hunyo 2. June 2 pa ho ang resumption ng sesyon ho ng Senado. Kaya ho maraming nagsasabi, no, marami hong umuusig din ho, no, at nagsasabi sa Senado na simulan na ho yung kanilang pagdinig, no, sa impeachment ng Vice President. Pero ito nga ho, nasa break nga ho ang sesyon ng Senado. At sinabi na nga ho ni Senator Chiz Escudero, no, na walang mangyayaring impeachment trial habang nakabreak ang Senado. At syempre nga ho, may mga rules of procedure naman ho ang Senado, no. Pero may mga dating senador din ho, no, at mga constitutionalist na naririnig din ho tayo na sinasabi na maaari namang magpatawag ng special session para ho masimulan na itong impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. At yun nga ho, sabi ho ni President Bongbong Marcos ay kung hihingin ho ito ng Senado ay maaari niya ho itong dinggin. Pero kailangan nga syempre ho ito ay i-request muna ng Senado, no? Yung special session ho na ito para ho maisimulan na ho nila yung impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kaya lang ho, syempre, ang impeachment nga ho, sinasabi ho natin ito ay sui generis, no? Ibig sabihin, ito ho ay isang unique na proseso nga ho. Ito ay isang political na proseso nga ho para maalis, mapatalsik ang mga opisyal ho ng pamahalaan, no?
Kaya ho, tingnan ho natin kung ano yung magiging tugon ho dito ng Senado. Ngunit sinabi na nga ho ni Senator Chiz Escudero na walang mangyayaring impeachment trial habang nakabreak ang Senado. At syempre, maintindihan din ho natin yan ha, kasi madami ho sa ating mga senador ay re-electionists. So sila ho ay abala na ho, magiging abala na ho sa kanilang mga kampanya. At sa darating na February 12, no, magsisimula na ho ang campaign, no, national campaign para doon sa mga national candidates, para nga ho sa mga senador. So ayan ho, magiging abala na ho sila. Kaya ho medyo logistically baka hindi posible na talaga masimulan na impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. At doon naman ho sa mga ibang re-electionists or hindi re-electionists, ayan ho, meron din ho silang mga tatakbuhin iba't ibang posisyon. Kaya ho talaga magiging abala na ho yung ating mga senador sa kampanya. Kaya tingnan ho natin yung mga magiging developments ho dito sa ating dito sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Pero ang tanong nga ho ng bayan ay sino nga ho ba yung magiging bagong vice presidente kung sakali lang ho na ma-impeach ang si Vice President Sara Duterte ng Senado. So dito ho ay magno-nominate ho ang ating presidente mula sa mga congressman at senador. At syempre ito ay pagbobotohan ng mga congressman at senador kung sino ang magiging bagong vice presidente. At yun nga ho, dapat ito ay nominado ng ating presidente. Kaya ayan ho, tingnan ho natin sa susunod na linggo yung mga magiging kaganapan dito sa impeachment trial sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Matutuloy ho ba ito ngayong darating na buwan? O hihintayin ho ba natin na mag-resume yung sesyon ho ng Senado dito sa June 2? June 2 na ho yan, pagkatapos ho ng eleksyon. At syempre, ang dami din ho mga repercussions ho niyan. At makikita ho natin na yun nga ho, madami sa mga senador ay re-electionist. So ayun ho, makaka-apekto ho yan doon sa kanilang magiging boto sa impeachment. Syempre ho, ay sila ay nagnanais na makabalik sa Senado, ay syempre ho, yung boto ho nila ay makakaapekto. So maganda nga ho ba na talagang simulan na itong impeachment trial habang may kampanya yung mga ibang senador, o dapat talagang hintayin na lamang yung pagkatapos ho ng eleksyon, June 2? Ayan ho, para simulan ho itong impeachment trial. Kaya ayan ho, mag-comment ho ng inyong mga opinion. Sa iyong palagay, dapat na bang simulan ng Senado ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte? Mag-text ng inyong opinion sa cellphone number na 0917-626-1169 o mag-comment sa ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas.
At syempre, sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text na inyong tanong, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.